Hello guys! Ayan, nagpagupit kami sa anak ko. Gusto niyang gupit na yan, ano, yung number 13. Yung ano daw, may tawag nito, may linya-linya daw. Yun yung gusto niya, linya-linya. Ayan, kaya lumipat kami ng ano, ibang tagagupit. Kasi yung suki namin ayaw makinig. Kung sabihin mong nipisan, ayaw pa rin. Gusto siguro niya pabalik-balik agad ba? Yung parang makakwarta siya. <laughs> Ayan na oh, ang bilis lang. Nano na siya. Maganda yung ano niya, maganda yung magaling si kuya. Ah, sa bagay, lahat naman ng barbero magaling. Pero ayan, magaling yung ano niya. Ayan na, malapit nang matapos. Nag-shave-shave na siya kasi pasukan na bukas. Kaya kailangan niyang malinis na yung mukha, malinis na yung buhok. Kaya matagal siyang hindi nagupitan. Mga pag 3 weeks din siguro. Ang bilis kasi humaba ng buhok niya. Kaya ayan, mga ka-goodwill, yan yung ganap ngayong araw. Pagupit muna siya. Ayan, thank you kay Kuya Barbero. Bago yan, bagong first time namin nagpagupit dyan. Kasi nga, doon sa ano, ayoko. Pag sinabi mong nipisan dyan sa ibabaw, ayaw nilang nipisan. Kasi daw, kesyo daw hindi bagay. Kaya lumipat kami. Ayan na, patapos na siya. Tuwang-tuwa nga siya dyan eh, kasi na ano, naguhitan daw. Yung guhit niya, yung ano lang, yung parang hindi naman talaga siya halatang guhit na guhit. Kasi baka hindi papasukin sa gwardiya pag sobrang ano, sobrang guhit-guhit na yung ulo niya. Kaya isang linya na yan, hindi siya obvious pag hindi mo titigan. Ayan. Thank you sa papanonood. Ayan, ayaw niyan ngumiti. Napakasuplado.
O, ayan o, nini. Sinabi kong, "Kuya, nipisan mo talaga ha." Ayan, talagang ginawa niya na nipisan niya yung ibabaw. Kasi yung sa kabila ayaw nipisan kasi daw kesyo daw hindi bagay. Oh, ayan, manipis na siya, di ba? Oh, may ano pa yan, oh. Tapos na yan. Oh, yan ang sinabi ko, gimin ko, naguhit. Yan, oh, ayaw. <laughs> Ayan, guys. Pagkatapos niya nagupit, nagpunta pala kami ng palengke. Kasama ko si Bunso. So, sobrang mahal ngayon. Yan yung ilang plastic lang yan na yan. Nako. Aabot ng 1K. Puro nga lang gulay. Ay, may karne pala yan dyan. Tapos gulay. Kasi nga maglulumpia kami. Hindi talaga lumpia yung gagawin ko. Yung ano lang sana, yung bilog-bilog, yung balls-balls. Kasi may nakita ako, may napanood ako kanina. Kaso ano, ewan ko ba, na lumpia tuloy siya. Ayan, nagulay-gulay na kasi kami ngayon kasi kailangan na. Dati kasi puro lang kami adobong manok kasi ayaw kumain ng anak ko ng baboy. Kaya ayan, nagluto kami ng uulamin. Ayan, ang nagluto niyan yung anak ko, yung pangalawa ko. Taga-video lang ang peg ko. Tinuturuan ko lang siya kung ano yung sunod. Yan o, giniling. Ano naman to? Beef giniling. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa luto na to. Basta lang nilagyan namin ng ganyan. Pinigaan ko yan ng ano, ng lemon. Ayan, yung chef ko today. Dreams niya maging chef. Ayan. Niluto lang muna yung ano. Tapos yan, nilagyan ng soy sauce. Yung giniling. Tapos konting halo-halo. Yan, lagyan na yung kalabasa. Yan yung dinner namin today. Yung konti lang yung luto, yung parang para lang maubos sa isang kainan. Kasi pag bukas yan, ako wala na naman, hindi naman sila ganang kumain. Nilagyan ko ng tubig para maluto yung ano, yung kalabasa. Tsaka yung ano din naman yung karne. Medyo maluto. Tapos yan.
Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta lang sabi ko beef giniling with veggie. Tapos lagyan ko ng sitaw. Ang ingredients niyan, sitaw at kalabasa. Yun lang. At saka yung giniling. Basta lang may gulay. Tapos dinagdagan ko ulit ng tubig para ano, kasi medyo hilaw pa yung kalabasa eh. Ayaw din naman nila magsikain ng half cook lang. Kaya kailangan mo talagang i-cook ng maigi. Yan. Ganyan lang siya, guys. Tapos matutuyo naman yan siya. Wala yan siyang, hindi yan marami yung sabaw. Tama lang. Kailangan kasi natin ng gulay sa katawan. Kahit ayaw nilang kumain, talagang pinipilit ko silang pakainin. Kasi kailangan. Kaya hindi na ako nag-ano, puro giniling na lang para makakain talaga. Halo, <laughs> sobrang halo-halo eh, no? Yan, tikiman portion. Masarap siya, guys. Ah, sa bagay, may karne kasi. Lahat naman ng ano, pag may karne, talagang lalasa siya. Eh, medyo marami-rami din naman yung beef na yan. Hinati ko lang yan eh, kasi worth, ano yan eh, 200 lang. Hinati ko pa siya kasi para ulit bukas. May pang-ulam. Ito dinner. Ayan na, guys. Ayan, ito naman yung ginawa namin. Yan lang yung ginamit naming pang ano, pangdurog ng mga ano, ingredients. Yan o, yan yung bawang at saka sibuyas. Dinurog ko yan, guys, para ano, makain talaga siya. Kasi kung malaki, hindi yan kakainin. Talagang i-separate nila. Yan. Ayan siya, carrot siya, at saka may ano na yan, may bell pepper at saka may spring onions. Kaya ganyan ang kulay, may green at pula. Tapos ayan, Baguio beans. Yung kaninang nauna, ano yun, patatas. Yan yung ingredients nung ano ko, ay nung ano namin, lumpia. Kasi nagpunta akong palengke, wala kasing ano, wala kasing ay, ano, toge. Ayan, yung manok na ano, pinagiling ko. Wala na yun siyang buto, guys.
Nakatipid nga ako kasi hindi ako pinabayad doon sa paggiling. Kasi doon ako nagpagiling doon sa binilhan ko ng beef. Free na lang, o, di ba? Thank you, kuya. Ito yung sa wrapper ko, worth 45 pesos. 50 pesos daw, 50 pieces, 45 pesos. Medium size siya. Sa palengke ko nabili. Ang init pa niyan nung binili ko. Talagang bago siyang luto. Yun naman dun sa palengke, laging bago. Yan na guys. Prito time. Ay, gisa time. Ayan, konti lang yung mantika ko. Tapos ilalagay na dyan yung dinurog na ano. Yan. Hindi naman siya super durog, pero at least hindi na nila yan maseparate. Kasi pag hiwa lang yan, malaki, isi-separate pa rin nila yan. Kaya kailangan durugin. Ayan na, nilagay ko na yung karne, yung manok. Nilagyan ko ng ano yan, paminta at saka gulay. So, kaya nilagyan ko siya ng ginisa mix. Tsaka yan, durog na paminta. Para daw lumasa. Masarap naman siya, guys. Ayan. Tapos mix-mix lang. Lagyan ko na siya ng asin para dire-diretso na. Kasi napadami yung ano, napadami yung manok. Binili ko kasi yung manok, ano, tawag nito. Wala na siyang, yung fillet na. Tapos pinagiling ko. Eh, ang dami niyan eh. Ang dami niyan, guys. Ang nagawa pala namin dyan, ano, secret. <laughs> Mamaya sabihin ko kung <laughs> ano, ilan siya, ilan nagawa namin. Ayan. Nilagyan ko siya ng konting toyo din para maging hindi putla ba. Tapos lagyan ko ng tubig para naman maluto siya, guys. Tapos maluto din yung ano, gulay kasi ang pangit naman nun pag ano, hindi siya ma-half cook. Ayan, ginamitan ko na siya ng dalawang ano. Kasi ang hirap mag ano ng isa lang, tapos hindi pa siya malalim. Hindi ko siya ginagamitan ng ano, sa sandok na hindi para dyan kasi maggagasgas. Sayang yung kawali pag nagasgasan. <laughs> Ayan, dalawang ano, dalawang sandok na ginagamit ko.
Tapos ang ano niyan, ayan, nilagay ko na yung patatas. Ayan, patatas medyo may orange-orange kasi nauna yung ano eh, nauna yung patatas paggiling doon sa ano, gilingan namin, ay sa mano-mano. Kasi yung patatas na yan, hindi ko talaga para dyan ilagay yan, guys. Kasi para yon doon sa ano, para bukas umaga. Eh kaso, parang konti ng gulay na nabili ko kasi nga wala ngang toge. Toge talaga dapat yan. Eh, kaya nilagay ko na yung patatas. O, diba? Medyo ano naman siya, colorful, colorful na siya, guys. Ayan. Halo-halo na. Talagang ano yan, hindi ko na yan siya dinrain, guys. Kasi ano, yung kanina ng tubig, yun lang talagang nilagay ko. Hindi na ako nagdagdag pa, mga ka-goodwill. Ayan. Yan yung mga ganap ko today. Yung ano, siguro ito magawa namin mga 3 days siguro kain <laughs> namin to. Or medyo matagal-tagal siguro to namin ano, kasi hindi naman talaga to ano lang, yung parang i-ano lang siya, yung hindi talaga yung pinakaulam ba, yung parang may ano lang, may maulam lang ding iba. Kasi gustong-gusto nila tong gulay na to eh. Ay, at ito, ewan ko lang kung magustuhan nila, pero sabi naman nung ano, masarap na tinikman niya. Pero ang pinaka ginagawa ko kasi lagi yung lumpia, yung toge. Ngayon lang ang ako nag-try niyan. Ayan na guys, binabalot na namin. Ayan. Alam nyo ba kung ilan nagawa namin sa ano na yon? Sa dami na yon. Talagang pinagkasya namin guys <laughs> yung pinagkasya namin yung ano, yung lumpia wrapper. Ayan. Pinagkasya namin. Ayan, laro-laro lang naman. Kami lang naman din ang kakain. Kaya ayan, simple-simple lang na ano. Hindi na kami doon sa kusina gumawa. Dito na kami sa sala. <laughs> Kaya kanya-kanya kaming plato. Ayan ang bunso ko. Ayan yung pangalawa ko. Wala dyan yung iba ko pang anak kasi naghuhugas ng plato. Kanya-kanya niyan sila ng ano, ng trabaho. Yung maliliit na yung dalawang maliit ko, taga-map yan ng sahig. Kailangan ano, matuto. Etong isa, ito yung marunong magluto. Hindi naman super marunong, yung parang siya talaga yung mahilig. Tapos si ate, linis yun at saka ano, about sa mga pag-aayos ng damit.
Huhugas yan. Minsan si ate naghugas, yung pangalawang naghugas, sila yung salitan. Ito yung bunso ko. Oh. Huwag kayong mag-alala, wala namang buhok yan. <laughs> Hindi naman naglaglagan yung buhok dyan. Ayan. Alam nyo ba na ang nagawa namin dyan is 50 pieces talaga. As in, pinagkasya namin yung ano, <laughs> gulay. Tingnan mo, konti na lang. Pinagkasya namin sa 50 piraso. Yung last na yan, yung siguro yung last 10, ang kukonti na lang. <laughs> Para lang magamit namin yung wrapper. Pero yung mga nauna, sobrang laki and sobrang dami ng laman. Ayan na guys. 50 pieces yan at saka anim yung binigay ko sa kapitbahay namin kay ate. Pinatikim namin pero sila na nagluto. Ayan, 50 tapos anim ang binigay ko. So, ayan na guys. Thank you for watching. Bye-bye.